Mga kapuso, mga pasahero, temprano pang nagdagsa sa mga terminal, agod maging agaw pa uli sa ilang mga probinsya, kagkabanwahanan, subong nga Miyerkules Santo. Kainit okay, sa kag kagpag ginotok, ginalikawan sa pilakang mga pasahero. Iningitutugan ni John Sala, Wala unta ng pagwa sa mga units ang bus din sa terminal sa Barangay Bohon Arevalo padulong sa probinsya sa Katike. Tagsa sa unit ang puno sang pasahero nga nagingagaw pauli sa ilang mga lugar agad magpamalandong subong si Mana Santa para man makaupo ng ilang pamilya sa long weekend. Silang ginga tumandok sa Tobias Fournier Antique agad Ginpiling nga maglakad sa temprano agad makalikaw kung sa hassle. Burnout sa Amon te ano gin, ano ko na lang gin, patapos ko na lang kaon namon kag maglakad para hindi init. Bangod wala doon sa rika nga kayo ni ng naghimo sang iya gamit kay naggingagaw pa terminal nagtimprano ini agon makalikaw sa pagdinaguso kag mas masulhay ang pagbiyahe. Simana Santa latan ko nga damo nga pasero ang uh, ma mabyahi pabalik sa na probinsya mo na aga early pa ko nagkatot. Antes magalien sa iya ginaistaran gin siguro man sini na check ang iya mga gamit kag appliances agud likaw sa sunog. Ang mga nasaksak na mga gamit na unplug ang mga mga bagay nga dasig ma ano ka heat nga mag nga maglukok nakasiktan Dili naman sa bahin sang haro malaba man ang pila sa mga pasahero nga naghingagaw sang long weekend kag nagpalauli sa ilang mga kabanuhanan sa Capiz, Aklan kag Northern Iloilo ang senior citizen nga si Tatay Amadeo mapauli man sa duwenyas apang apisar nga may ara na sang unit nga nakaparada ginhulat gid sini ang air condition unit kay tungod may init kay masakay ko sa aircon kay balan mo may dad na tatay kinang nan medyo komportable ang aton nga sakay kag sa biyahe. Masako man ang makatapo sang LTO-6 sa pagchikyar sa kada unit na ka nagahalin sa terminal. Wala man ang mga inis ang may nakitaan na dapat igakabalaka sa mga magabiyahe na pumuluyo. So far sir, okay good, sir. Uh, so ang mga drivers na sa mukhang operators ng series terminal, compliant man sila sa uh, rules and regulations ngayon yeah, Monday sa LTO. Sa buong hapon, ginalauman nga mas magadoble pagit ang numero sa mga mapadulong sa mga terminal. Samtang nakaalerto naman ang Hordan Municipal Police Station kag Local Government Unit sa ginalauman nga 30 50000 mil ka mga turista kag diboto nga magalantaw sa pagtaltal sa Balaan Bukid. Ginadumilian naman nga sakaan sa publiko ang cross area sa bukid bangod sa safety concerns. Upo at kay Hans Disierto, John Sala. Buona, Western Visayas.